Hi mga suki, halina kayo, itutour ko kayo dito sa libreng pabahay dito sa Barangay BINUDAC, CULION, Palawan. Dito po nakatira yung parents ko guys. Dito rin po ako lumaki. Ayan po, sa nakikita nyo po, color white and green po yung mga bahay dito. Take note po, libre po yan. Tapos yung kalsada po nila, ayan. Lahat po ng, ng kalsada nila, kada eskinita is sementado po. Tapos may drainage din po sila, daluyan ng tubig. Yan po, uh, galing po ako sa bahay, nagtitake ako ng video papunta po sa bahay ng tita ko. O ayan yung mga kids, enjoy na enjoy sila, naglalaro. Uh, madami yan sila kaya masaya. Ito pong pabahay na ito ay libre para sa mga residente ng Barangay BINUDAC na take note po yung qualified na beneficiary po ng Uh, program na ito. Ito po ay nung kapanahunan pa nung Odette, nung bagyong Odette, yung mga nasalanta po na uh, mga residente, ayun po yung mga kasali sa uh, libreng pabahay. So ayan na nga guys. O di ba ang ganda ng ano nila kasi may mga drainage talaga sila, daluyan ng tubig. O walang baha yan kasi maayos na dadaloy ang tubig. Ayan po yung bahay ni Tito Gigi. Ayan po yung anak ko sa bintana, naglalaro sa pinsan niya. Uh, punta naman po tayo sa kabilang side. Hindi ko na po napicturean yung kabuuan ng pabahay kasi po uh, busy-busy din ako nung time na yan. Kaka uh, lakad or kakapasyal. So ayan na nga po. Ayan po yung covered court ng Barangay BINUDAC, uh, CULION, Palawan. Lahat po ng covered court ng uh, lahat po, I mean, lahat po ng barangay sa CULION, Uh, if I'm not mistaken, lahat po ng barangay ng CULION meron pong covered court na ganyan. Ganyan po, as in ganyan. Pareho, parehong pareho po lahat ng covered court nila po. O, diba? Uh, shout out kay Mayor. Galing-galing. Ayan po yung asawa ko nanonood ng basketball. O, diba pag may mga program, safe na. Hindi ka na mag, uh, ano, pag-uulanin ka pa. Kasi may covered court na pwedeng pwestuhan ng mga event-event na gaganapin sa barangay. May barangay health din po yan, tsaka uh, barangay evacuation center. Mamaya ipapakita ko po sa inyo. So ayan na nga po. Mula po sa court, naglalakad po ako straight yan. Uh, straight lang po sa unang kanto. Lakad lang po ng straight. Tapos po, unang iskinita po, yan po, nakikita nyo yung mga bata. Liliko ka lang po.
Pagkaliko naman po, ayan, nagkakaway na sa akin yung mga kamag-anakan ko.
Opo.
Mm-hmm. Ayan po, pagkaliko, liliko ka lang po, kanan lang po. Pagkakanan po, isang bahay. Pangalawang bahay po, dito sa kaliwa, yun po, kila mama, kila mama po yun. Maganda po yung pwesto nila kasi pwede pong, ah, mag-mark, mag-market ng tindahan. Ayan, ipapaayos mo lang yung labas. Di ba, lakad-lakad po tayo. Ang layo po nito para pong bahay ko sa bukid tsaka sa tindahan sa Cabayugan. Ganun po yung layo niya. Pero okay naman po kasi flat po yung daan, hindi po magulo. Ayan po, nakikita ko na si Papa nangangapit bahay. Ayan guys, nakikita nyo yung mga bahay nila, may mga harang-harang pa na trapal or luna sa labas kasi bawal pagalawin yung, ah, structure ng pabahay. Kailangan kung ano yun yung naitayo, yun muna kasi i-check pa yun guys ng N H A ata. If I'm not mistaken. Basta kung mali po, i-correct nyo lang po. Ah, sorry na agad kung mali. So, pupunta pa nga tayo dito sa bahay ng isa ko pang tito. Ayan yung mga kids ko, enjoy na enjoy sila. Si Seri nakapantalon kasi ayaw niyang magkasugat pag nadapa. Kasi nga naman, pag nadapa ka dyan, sementado, gas-gas agad ang legs mo.
Ah, apa ako ide?
Oo. Pero mas maganda na yan guys kasi hindi maputik.
Ah, ala ogo be. Babia ala.
Yung dito naman guys, sa pwesto ng tito ko, dito siya sa dulo talaga. Maganda yung pwestong nakuha niya, although malayo sa amin, sa ibang kamag-anakan niya. Pero malawak-lawak yung pwesto niya guys kasi dulo siya, tapos yung dulo is parang bukid na. Pwede ka magtanim ng kamoteng kahoy, saging, iba pang mga produkto kung pwede mong, ah, mapagkunan ng pagkain. Ayan po guys, o diba yung gilid niya makikita nyo bundok-bundok na yan. Magandang taniman. O, ayan po, shout out kay Tita Wena. Tapos na ba yung pinalaba ko?